Inabot na nga kami ng tanghalian ng aking kabady habang nagpapatrol dito sa kahabaan ng Abad Santos, kaya naman napagdesisyonan namin na pumunta sa McDonald's para dito na lang mananghalian. At may nakita kaming dalawang bata na naglalaro dito po sa drive-thru ng McDonald's. Tinanong at nakipag-usap muna ako sa kanila dahil natutuwa nga ako, nakikita ko sa kanila ang aking dalawang anak na lalaki. Magkapatid pala silang dalawa, yung malaki ay si Robert at yung maliit ay si Carlo. Parehas na estudyante ng Lapu-Lapu Elementary School dito po sa Tondo, Manila. Yun nga lang, hindi sila pinapasok ng kanilang lolo sa mga oras na ito sapagkat wala daw magbabantay ng mga gamit nila sa barong-barong sa gilid po ng McDonald's. Dito tinanong ko sila kung kumain na sila at saktong-sakto hindi pa sila kumakain, kaya ginawa ko, pinaligpit ko sa kanila ang kanilang mga laruan at inayang kumain. At ang nakakatuwa nga lang ay agad silang sumama at makikita mo ang ngiti at tuwa sa kanilang mga muka nang pumasok na kami sa loob. Dito nga ay pinapili ko na sila kung ano ang kanilang gustong kainin. At ang pinili nga po nila ay yung Happy Meal para daw po may laruan. In-order ko na rin pala ang aking mga kasama, ang aking mga kabady sa pagpapatrol. Ang sarap naman sa pakiramdam na makita mo ang ngiti sa labi ng mga batang ito, lalo na nung natanggap nila yung laruan mula dun sa Happy Meal na kanilang in-order. Habang inaantay nga namin ang aming order ay nakapagkwentuhan muna ako sa magkapatid. At ayun nga, kumakaway pa si kuya. <laughs> Ang laro nga namin ay magtatanong ako. Kapag alam nila ang sagot, sila ang unang kukuha ng straw at sasagutin nila ang aking katanungan. Siyempre, pag nasagot nila ng tama, ay meron silang premyo sa akin. Ano ang pangalan ng pambansang bayani ng Pilipinas? Sino?
Rizal.
Dahil tama naman yung sinabi mo si Rizal, oh, ito ang prize mo. Ayan, meron kang 50 pesos. So, bawi ka, kuya, meron to.
Jose Rizal.
Anong favorite subject mo?
Wala.
Oh, wala. <laughs> Wala no favorite subject. Ah, sige, ganito. O, ito naman. Sige. Math naman tayo, math naman. Okay. Addition, ha? Madali lang itong tanong. 4 plus 1. Ano?
5.
Oh, galing! <laughs> 5. O, dahil ano ka, all one na kayo. All one na. Okay, meron pa. 5 minus 3. <laughs> Oh, hula ka. 5 minus 3.
8.
Ay, mali! <laughs> Eh, minus nga, minus eh. Minus eh. Oh, hindi, babaguhin natin syempre yung tanong. Babawasan, hindi siya dadagdagan. Babawasan, okay? 8 minus 2.
6.
6! Very good! 6! Okay, okay. Thank you, thank you. Oh, eto, last prize, ha. Mas mahirap na dapat ang tanong, ha. Mas mahirap. Ano ang English ng Aso!
Dog.
<laughs> Dog. So, yung hinatian naman siya. Bait naman ni Kuya. Hinatian yung kapatid niya. So, magkano napanalunan mo?
Bigay mo to kay 150 po.
Uy. 150. Uy, yung bait naman. Eh, so, bait niya naman. Naalala niya pa yung kuya nila na bibigyan pa. O, sige. Sakto, natapos na ang palaro ko para sa kanila. Tuwang-tuwa sila sa kanilang mga premyo. Dumating na nga ang kanilang pagkain. Siyempre, bago kumain ay tinuruan ko silang manalangin at magpasalamat sa ating Panginoong Diyos sa lahat ng biyaya na natatanggap po natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Tunay nga na walang kapantay ang kaligayahan na mararamdaman mo kapag nakita mo ang mga kabataan na nakangiti sa iyo. Dahil ang ating nais ay maalis sa kanilang mga isipan ang pagkatakot sa ating mga kapulisan. Na ang PNP ay kakampi mo, kakampi ko, kakampi nating lahat. At sa aming hanay, sisikapin namin na muling maibalik ang tiwala po ninyo sa Philippine National Police. Ang tanging hiling lang namin sa inyo, mga kababayan, ay bigyan niyo po kami ng pagkakataon. Pagkatiwalaan niyo po kami at hinding-hindi na po namin muling sisirain pa ang inyong tiwala. At dahil tapos na nga po kaming kumain, ngayon naman po ay babalik na po ulit kami sa pagpapatrol, ang police visibility at police presence sa kalsada. Nang sa gayon ay ma-deter natin ang mga would-be offender na mag-commit ng mga krimen. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next vlog. God bless!